Hi, what's up? Dito na tayo sa bahay. So, may surprise tayo kay Bungisngis. Ang dami natin nabili sa SM. Grabe, naka-sale sila. 50% na tapos less 10% discount pa ulit. O, di ba? Less. Tingnan natin, may pa-surprise tayo. Bungisngis. Ito, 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 ito. Siguro, ito, meron na molding clay. Nako, mahilig siya sa mga kitchen kitchen eh. Unahin natin to. Play-Doh. Ayan, Play-Doh. 100 pesos, tapos less 10% pa, bali 90 pesos na lang to. Tara, i-surprise natin kay Bungisngis. Kaso parang tulog si Bungisngis ngayon eh. Tingnan natin si Bungisngis, baka tulog. Gisingin pa natin. Kasi pag gising yun, lagi sumasalubong yun eh. Play-Doh. So, hindi galing sa Yaps Bodega to ngayon. Galing to sa sale natin nabili. Bitcoin. Ito mga to, maglalaro kami Squid Game mamaya. Yayab Sodoroid. Yari sa akin yung mahuhuli ko mamaya.
Hindi, tatakbo kami. Tatakbo kami. Yung Mark, tatakbo tayo.
Tulog? Tulog. Tulog na naman silang dalawa. Oh no, tulog yung dalawa. Kasama si Miming. Tulog yung dalawa. Oh. May surprise ko sa inyo, oh. Sige, mamaya na lang ha, pagising nyo. Post muna natin.